Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 9, talata 9 hanggang 13. Sa mabuting balitang ito ay ang tagpo kung saan si Jesus ay nakita si Mateo, isang maniningil ng buwis na nakaupo sa paningilan ng buwis. At sinabi niya, "Sumunod ka at maglingkod sa akin." Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Ang publikano o ang maniningil ng buwis ay may masamang pangalan sa bayan ng Israel, sapagkat sila ay itinuturing na mga taksil o traidor sa sariling bayan. Naglilingkod sila sa Imperyo Romano, naniningil ng buwis mula sa kabuhayan ng mga Hudyo, lalo na sa mga dukha. Kaya nga ang mga publikano o maniningil ng buwis ay nagdadagdag ng paghihirap sa mga tao. Kaya nga ang mga maniningil ng buwis ay itinuturing na marumi, makasalanan. Ganon din, ang mga publikano ay may kakayahang material, sapagkat habang naniningil sila ng buwis bilang paglilingkod sa Imperyo Romano, sila rin ay nagkakaroon ng sariling pinagkakakitaan. Minsan pa nga ay dinodoble nila ang interes para sa sariling kapakanan. Maginhawa ang buhay, maaari nating sabihin ng mga publikano. Maaari rin nating sabihin na nasa kanila ang lahat ng bagay, material na bagay na maaari nilang pagpasasaan at kunan ng kaligayahan.
Ngunit isang malalim na katotohanan ang hindi maaaring ipagkaila sa buhay ng maniningil ng buwis katulad ni Mateo. Nasa kanya ang lahat, ngunit walang totoong umiibig sa kanya. Walang totoong nagmamahal. Maaring may mga kaibigan siya, hindi dahil iniibig nila ang kanyang pagkatao, ngunit mahal nila kung ano ang mayroon siya. Mayroong salapi, mayroong mga material na bagay. At alam ng isang tao katulad ni Mateo kung ano ang nangyayari. Ang katotohanang walang totoong nagmamahal sa kanya. Sa ganitong kalagayan ng buhay, siya ay kinatagpo ng ating Panginoon. Ayon sa tradisyon ng simbahan, tinignan siya ng Panginoon ng punong-puno ng pag-ibig. Nauunawaan siya. Isang pag-ibig na kayang mahalin kahit sino man ang kanyang katauhan. Kayang yakapin anuman ang kanyang nagdaan. Kaya nga sa tagpong ito at sa pakikipagtagpo ng Panginoong Hesus kay Mateo, naranasan niya ang kahulugan ng totoong pag-ibig. Pag-ibig na makalangit, pag-ibig ng Diyos. At dahil dito, kaya niya nang iwanan ang lahat. Hindi na mahalaga ang mga salapi na kanyang iniipon, ang mga kayamanang kanyang pinaglilingkuran. Sa tagpong iyon, isa na lamang ang kanyang alam. Susunod siya sa Panginoon. At dahil nga sa kanyang kaligayahan, siya ay nagdiwang at tinawag niya pa ang ibang mga makasalanan, mga publikano na kanyang mga kaibigan, at pumaroon ang Panginoong Hesus. Sila ay nagdiwang sapagkat ito ang isang dakilang katotohanan na sa kabila ng kasalanan, kamalian ng tao, pinadala ang ating Panginoong Hesukristo upang mag-alay ng kapatawaran at kaligtasan. At sa likod nito ay ang pag-ibig mula sa kalooban ng kalangitan. Ngunit may mga nagmamasid, at ito ay ang mga guro ng batas, o maaari nating sabihin na mga Pariseyo, na ang tingin sa kanilang mga sarili ay matutuwid. At kanilang inuusisa at kanilang pinupulaan. Bakit ang ating Panginoong Hesukristo, isang taong banal, ay nakikihalo, nakikisalo sa marurumi at mga makasalanan? At sinabi ng Panginoon ang isang mahalagang bahagi ng Ebanghelyo. Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit kung hindi ang may sakit.
Habag ang nais ko at hindi ang handog, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. At tayong lahat ay kinakailangan magpasalamat sa Panginoong punong-puno ng pag-ibig. Kaya niyang hanapin ang nawawalang tupa. Kaya niyang yakapin tayong lahat sa harap ng ating mga kahinaan, pagkakamali at kasalanan. Higit sa lahat, kaya niyang gawing pagdiriwang ang tagpo ng ating pagbabalik loob. Ang ebanghelyong ito ay larawan ng isang bukas na pinto, na ang pintuan ng kalangitan ay ibinubukas at iniaalay para sa lahat. Isa lamang ang mahalaga ngayong araw. Malaman nating nakatingin sa atin ng punong-puno ng pag-ibig ang Panginoong Hesus. Tayo ay tinatawag. Iiwan ang lahat. Iiwan ang lumang buhay at sumunod sa Kanya, upang ang ating buhay ay maging isang buhay ng pagdiriwang, puno ng kasiyahan, kaligayahang makalangit, sapagkat sa buhay na ito, nais tayong katagpuin, nais tayong yakapin ng Panginoong nagmamahal sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.